Yung tulay. Yung back Camp Maquiling. Grabe, sukal. Parang huling punta rito June ah. Ito ang aming four hundred square meter na kalupaan dito sa Baras. Kaya yan? Ah, pahingal. Wala pang bunga, saging. Ha! Oh, papaya. Nagbubunga na yung papaya. Ay, oh, may, may bunga yung saging, oh. Ha! Nag-uulan eh, kaya ano. Aratilis, laki na. Talisay, oh. Gumaganda ganda ng talisay. Yung mga guyabano kaya, ay, yung mga ano. Ayun, yung avocado. Nabuhay. Yan, bigyan pagkain natin, ah. Ano mo? Ha? Naglabas? Masado ka. Ah. Oh, ang ganda ngayon. Maano, ma masukal, malilim. Ah, hanggang doon ho yan sa taas. Yung lupa namin yan. Hanggang doon yan. Tapos hanggang sa baba, sa riprap. Yan, sa puno na yun. Ito yung bahay namin, medyo bihira matauhan. Bihira mauwian. Tuloy yung paggawa ito, pag-develop sa labas dahil wala pang budget. Ito yung papa-swimming pool dapat ngayong summer. Oh, hindi nakita yung view. Hindi nakita yung mga bundok sa kabila. Tinakpan na tayo ng ano, ng saging.
Camping dito, sir, ah.
Ha?
Sarap mag-camping.
Ayun, yung lupa ni Ma'am Galopin sa kabila. Yung may kubo, binibenta po yan. one hundred square meter yan. Yung may kubo na yan, kung nakikita nyo, yung puno na yung saging. Ayun, yung bunga. Nakikita nyo, may bunga na, may puso. Dalawa pala, may isa pa, ayun, oh. Pa isa. Kailangan pala pa-trim na tong puno na to. Ito yung mahogany eh. Para makita yung view sa kabila. Tapos natin yung ibang dahon mamaya. Yung dahon ng mga ano, saging. Oh, may isa po, oh. Ayun, may puso pa isa, oh. Tatlong puno nagbunga ngayon. Ang dami ah.
Tatlong puno nga. Paldo tayo. October, November, December. December, pagka nag-Christmas vacation tayo rito, may meron tayong may merienda yun. Saging lagi. Susi ng bahay.